Mm, time check. Uh, saan lugar na to? Kami sa Petron Expressway. C R.
Walang ibang daanan dito eh.
Time check. Tigil muna kami. Nagkape muna yung mga driver. Tapos nagtayo yung iba. Ang dami malalaking trucks. Sasakyan. Lamig ang lamig.
Mayong bukas, Mamon, our first meal. Second stop namin, pero first ano namin, kain para ang breakfast. Magmula kaninang, ah, kaninang madaling araw, twelve A M. Dito kami sa Kayang Hill para mag-breakfast. Oh, careful! Untog! Ayan. Dalawang sasakyan, dalawang van yung magkadikit na yon. Maganda yung lugar.
Ay,
Ito kami lahat. Ah, ito kami. Wala lang yung ibang lalaki. Ano na yun?
I got it.
Baka ano.
This is there's fries. So just take.
Hello! Smile, smile, smile. Video. Ah. Ang ganda. Ang ganda ng ano, concept, no? Mm-mm. Maganda talaga pag kahoy. Kaso lang pag hindi na-treat, stress ka din. Aanayin eh. Pag hindi maayos ang pagkaano. Sarap kasi sa mata ang kahoy.
Sa Laguna, bundok na bundok.
Opo, parang doon din eh sa may ano.
Di ba nakaakyat ka na sa amin sa bundok, forestry?
Area. Yes po. Doon sa dati niyong bahay.
You, you and Sarah beside me.
Now I think it's you. Listen, I, I, I know I may be suspicious at first, but let me tell you. It's Asa. Let me tell you. It's, it's not me. Yeah. Look at that, I didn't feel the touch.
His face?
How, okay, how about we close our eyes first?
What?
What?
Huh?
Is that the way how you close your eyes?
Yeah, open your eyes.
Ah, Kuya Isel?
No, I just want to do this just to make sure I don't accidentally open my eyes.
It's not me. What are you guys doing?
Closing your eyes.
For what?
Come on! Come on, murderer!
Oh, oh, murderer. Next week, who to kill?
Ilang oras pa bago biyahe natin? Sana lang yan.
<gasps>
Okay, what do you want?
Ano lang, mga thirty minutes lang yata yung kuya.
Oh my, oh my god, oh my, oh my god.
Mark, Mark, pag mag pag pupunta rin ba na ako papalit ng costume?
Okay, close your eyes. Okay, close your eyes.
La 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 la.
Zer, close your eyes.
Yung nako.
Close your eyes.
Ako, wala pa yung akin eh.
Breakfast tayo. Pork tapa na bunot.
Nabunot pala eh. Ano yung nabunot?
Ito naman kanya ay spice pork steak with hot choco.
Ayaw naman ng
Ako namang coffee. Sila Daddy at Rhea, antay pa yung order nila. Dahil madami kami, andun yung iba, andun yung iba, mga bata. Kain tayo. Ayan. Ito pa yung isang lugar na malaki pala to. Kay, um, ang ganda. Ang ganda tong ano na to. Hindi ko alam kung merong rent din ng bahay, pagstayhan or restaurant lang. Meron pa doon, papasok pa doon. Laki. Ang ganda oh. Baka meron nga ditong pwedeng magstay na bahay. Pwedeng tulugan. Transient or parang hotel style. Naambon. Ah, meron ditong souvenir kaso sarado. Bakit siya sarado? Shop. Ganda. May fog. Bakasyonista yan, ah. <laughs> Hello, TeamMamon. Dito kami ngayon nag-breakfast sa Kayang Hill Hotel and Restaurant sa Ifugao. Maganda siya, as in maganda. Meron pala ditong ano, hotel and restaurant nga. Yun, doon siguro yung mga rooms. Meron pa sa likod, mamaya. Ayan. Tapos na kami. At gawin mga bata. Oy, naambon! Ay, yung pala, oh, may... Doon, Gary, maganda. Maganda sa baba.
If you jump into that puddle,
Uy, Hazel and ano, wala.
you just got scammed. Lol, lol, lol.
Naambon, naambon, mga anak.
You just got scammed.
Ayan, andito na kami sa Banaue, Ifugao, Banaue Rice Terraces. Ayan, ang ganda niya sa personal. Nakaka-in love ng view.
Waterfall.
Opo, waterfall. Ang ganda. Kung nature lover ka, as in, sabihin mo ang galing ni Lord. Ang ganda, ang galing ng mga tao dito.
Oh, ayan o. Mas maganda pala dito.
Ang ganda. The best.
Ay, mamaya dumulas na
Uy, dito kayo. Madulas dyan. Tayo. Ang galing ni Lord. Kaso nga, ang ganda. Wow. Ay, ang ganda-ganda mo. Ganda ng view.
We are here in Sagada. Our first, ano, transient. Uh, dito kami matutulog. Ngayon, ngayon at bukas, no? Dito tayo na. Two nights. Two days and two nights. Then, punta kami ng Baguio after dito. Again, uh, check-in na kami.
Guys, guess what? Upstairs it has a lot, a lot of rooms. Oh my gosh, how do I go up there?
Ito yung receiving area. Ayan, dito yung mga gamit namin.
Guys, look at the look at the third one.
I, I wanna place my slippers, my first slippers somewhere safe.
Look at the third one. The third one. Yo, what the
Tsinelas ka, Mara. Ang lamig kasi. Very.
Sobrang lamig, Joy.
That's a black baby.
Kaya,
Yeah, delicious.
Bro, that's rude.
Walang pambata po eh. Eh, malamig yung ano.
Madam,
Ang ganda.
I'll be
The place.
okay.
Ang ganda.
Kasama sila ate. Ginawa ko, pina, pinagawa ko.
Kami magka-roommates. Ah.
Tapos,
Ah, di ba? Kanina ang dami namin dito, paunahang magpa-connect sa <laughs> wifi.
Yung dalawang mag-asawa mo. Ang mga, ang mga anak, ang mga anak ko.
It, ano man natin yung labas. May daan doon, may daan din dito. Sabi ni nanay, tam-, taniman daw nila sa baba.
Tingnan mo doon, sili. Doon, meron pa doon, doon.
Doon pa. Parang nalulula ako eh. <laughs> Medyo ano ako sa heights. Pero nakakaya ko naman kasi nakakasakay naman ako ng mga rides na mga matataas. Ayoko lang, ah, okay, okay, ganda. Ayoko lang talaga yung matagal na steady ka lang na parang yun na lang tinitingnan mo. Pero kung moving, medyo kaya-kaya naman. Ang cute ng hagdanan nila. Gulong yung ginawa. Look, Kuya Gab, oh.
Sabi niya, five, five hours pa kayo bago lumabas ng Wala ko ba ganito?
Mm. Galing, no? Very artistic.
Hindi.
Hindi pa, sagada pa lang tayo.
<laughs> Five.
Yes, aakyat na kami sa room namin. Sila nanay sa baba. Ang ganda. Ang ganda talaga pagkahoy. Ah, ah! Dito tayo, drill, di ba? <laughs> Akala ko ba drill? <laughs> Ang ganda. Siyempre, hindi ko na matiis. Dapat ko explore. Ito yung view sa harap. Yan. Yan. Ang ganda dito. Kasi, more on kahoy siya.
Ang ganda ng design.
Oo, ang ganda na eh. At saka puro kahoy. Yan. Yan yung mga sinasabi kong kahoy. Tapos, ang cute ng mga pangalan ng rooms. O, di ba?
Presentation.
Yan. Tapos,
Hindi ayaw pa din.
flyer room. Ito.
Diyan yata sila Ate Nina.
Tapos,
Tama ba? Oo, tama. Tama.
dito, Nina's room. Kasama ng mga bata. Wood room.
Tignan mo nga yung taas na taas.
Yes. Ay, may nakalagay na ganyan. Same, same siya ng sa room namin. Tapos, <laughs> video na yun ah. Dito daw kayo sa wood room.
Saan ang, saan ang kwarto nyo? Saan ang kwarto nyo?
Mm-hmm. Dito kami.
Dito kayo, Nina.
Opo, drill. Yan nga, same.
Sino kasama nyo dito?
Si Jill at saka si Yana.
Si Jill at saka si Yana.
Opo.
Yan.
Dito kayo dalawa mag-asawa.
Dito kaming dalawa.
Eh, meron pa dito.
Wala na, hindi na, hindi po kami maghihiwalay ni Mon. Magkasama po kami sa bed. <laughs> May isa pa daw higaan. Ha. Ito yung isang room. Hindi ko alam kung sino dyan. Baka sila Charge tsaka si Joy.
Hindi sila dyan din eh. Apatan to eh.
Ah, doon. Doon pala sila Joy. Tapos, ay, dito, dito yung hammer room. Sila Kaz.
Saan? Hindi, po.
Tapos,
Yung bubong na.
Ah, bubong.
yan, school. Hindi ko alam pa rin kung sino dito.
Pwede mo daw pong buksan ng isa.
Tapos, may taas pa actually. Tapos, ito, C R.
Couple din po.
C R.
Nalito na si ate.
Tapos, ito yung kwart.
Yung sa Tito, yung driver.
Ay, is, ano, view sa labas. Sa likod pala, sa labas. Sa likod. Ang ganda. Ang ganda.
Walang masaya.
Tapos, akyat tayo sa taas.
Meron daw, papapunta siya ng masahista. Masahista.
Masahista. Natagtag daw tayo.
Sabihan mo lang na yung mga pala. Hindi naman masayang yung
Akyat tayo. Pero wala nang nakaano nito. Ah, open pala to.
Dalo, parang yung, yung attic sa baba lang siya, eh, no?
Parang ano na lang to. Attic na.
Wala siyang kama. Ano po ate?
Oo.
Ano lang siya, yung parang yung beddings niya nasa ano. Hindi, ano ba?
Mami, isang room pa. Ay, may dalawang room pa.
Dito sa driver.
May dalawang room pa.
Ito yung sa driver. Siguro same lang ng kabilang room.
Ang galing, no? Ang ganda.
Ito siya naghanap niyan.
Good.
Ako taga-bayad lang. <laughs> Taga-bayad ako.
<coughs>
Dito si driver.
Ang ganda.
Kabila, same lang.
Same lang siguro nga. Ang ganda, ang ganda ng pagkagawa, no?
Isa para sa driver lang. Isa, dito tayo, sir. Dito kayo. Tayo.
Ito yung room namin. At merong isang queen bed. Um, double. At itong double deck na single and double. Hi, madam! Salamat sa ano.
I'm just checking all the rooms is okay. <laughs> Pa-pretend talaga.
<laughs> Ganda dito, guys. Ang ganda. Sobrang lamig dito. Hindi na, wala nang electric fan, walang aircon. Pero para siyang naka-aircon. Lalo na sa labas or pag binuksan ko yung bintana. Ay, yung bintana. Hindi kami dito ng Two days and two nights. Yan, two days and two nights.
Wala hindi ako kwarto ni Mark doon.
Ah, tama ba? Oo, two days and two nights.
Tigisa po sila na kama.
Then, kasi sa, sa Sagada to, tapos travel pa kami papuntang Baguio.
Ito din sila eh. Ano sila usually talaga yung ano.
Hmm. Sa Baguio naman, ganun din, two days and two nights bago kami uwi. Salamat! Team Kakananta, salamat Sis Nina and Gary sa um, trip na to.
Maluwag yung ano.
Sila kasi yung nag-ano ng tutuluyan at yung sasakyan. Actually, parang ano niya na to eh, parang um, yearly. Yearly silang nag, parang pa, pa ano na ni Nina, pa, pa gift, pa gift niya sa lahat, parang sa family. Um, na, kasama namin mama ni Gary, si Nanay Daling at si Tatay Lino. Yung ginagawa nila yon pero um, maliban lang nung pandemic. Yan. Yung mga ibang ano nila, trip nila, um, wala din, di rin kami nakasama kasi may, nung nasa Singapore kami. Tapos kapag may mga, may kanyang lakad din. Pero last twenty sixteen yata, Ilocos kami. Tapos last twenty seventeen, parang Bicol, doon bandang, may bandang Bicol naman. Pero hindi lahat, um, yung mga nakakasama ngayon ay kasama nung mga nakaraang trip. Yun lang. Marami pang ano, marami pang ganap.
Anong, anong lasa nga ng kwan? Yung okoy?
Yan, tapos na kami nag-dinner. Sinigang na pork at vegetable ukoy yun, no?
Masarap. <coughs> Masarap dati. Para siyang lasang ano, okoy.
Siguro lagyan ng konti paminta.
Pero masarap na siya.
Walang paminta yung kanya.
Masarap. Matamis-tamis.
Pwede naman kasi yung lalagyan nyo na lang ng paminta yung mismong sausawan.
Ano yung kamote at spring onion, no?
Masarap.
Yung gusto nyo na.
Ha?
Hindi mo tinikman ba?
Kamote, spring onion.
Hindi mo tinikman, Daddy?
Ano pa nga ba?
Hindi naabot.
Spring tat tatlo, yun.
Anong lahok nun?
Spring onion, kalabasa, tsaka kamote.
Kalabasa.
Mote. Oh, sarap nga eh. Ay, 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 ay.
Pwede pala yung gano'n na hindi mo na ano, hindi mo kailangan maraming harina para magdikit-dikit na.